Hello guys, good morning. Ngayon, ang pag-uusapan natin about sa GCash. So, paano nga pala ako nag-start sa GCash? Bale, sa GCash, um, dati, nagdadalawang isip ako mag-start kasi nga, sinasabi nila kailangan ng malaking halaga, kailangan meron kang twenty thousand or fifteen thousand, thirty thousand bago ka makapag-start. So, wala naman akong ganong kalaking halaga para makapag-start ng GCash. So, ang ginawa ko, um, nag-iisip ako, paano ba? Kaya gusto ko mag-open eh. Pero wala akong ganong kalaking halaga. Pero nakapag-start na rin ako ng tindahan noon. Pero ang natira na lang sa akin na pera noon is maliit na lang. Kumbaga, um, nakakatakot isugal sa GCash, pero ginawa ko pa din. Kaya, ang ginawa ko na lang, sige, bahala na. Kung ano mangyayari, um, siguro kakayanin ko naman. Kasi mas pinili ko na hindi ako kukuha sa kinita ng tindahan. Ayoko kasing mabawasan yon. Ang ginawa ko, binukod ko siya. Kung ano yung natira sa akin, yun ang pinaikot ko sa GCash. Which is maliit lang na talagang pera. Maliit lang. Pampasimula talaga sa GCash. Wala pa sa kalahati ng twenty mil or maliit lang talaga. So dahil lakas loob ako at ayokong ihalo yung GCash sa, sa tindahan, nag-start ako guys ng four thousand, four thousand pesos only. Yes! four thousand pesos only. Lakasan lang ng loob. Kaya iniisip ko noon, mag-start ako ng four thousand. So, ayun, may bumili kasi guys. Uh, continuous natin. So, ayun na nga. Sa halagang four thousand pesos, uh, nasimulan ko siya. Ang labas kong pera is three thousand. Then, yung laman ng GCash ko is only one thousand pesos. Hindi ako humingi o hindi ako kumuha sa tindahan para pandagdag sa GCash ko. Kumbaga yung four thousand pesos na yon, yun ang pinaikot ko. Pinaikot ko ng pinaikot ng pinaikot. So, paano nangyari yon? Ang laman ng isip ko noon, wala naman siguro magpapa-cash out pa sa akin ng thousands. Kasi nag-i-start pa lang ako, bago pa lang ako.
Ilan?
And yung ginawa ko sa four thousand pesos, pinaikot-ikot ko nga siya.
E de, meron na akong customer. May nagpa-cash out na two hundred, three hundred, five hundred. May nagpapa-cash in na one hundred, two hundred. So, sa madaling salita, yung four thousand pesos o yung three thousand na cash out ko, within one day, naubos siya. Agad, agad. So, ala, hindi ako pwedeng, ayokong kumuha doon sa tindahan. So, ang ginagawa ko, yung laman ng GCash ko, kasi napunta na lahat sa GCash, tinatransfer ko kaagad siya sa bank. Then, bumabiyahe ako guys, totoo. Bumabiyahe ako ng malayo para makapag-withdraw. Sa isang araw, dumating yung time, sa isang araw, two times, three times akong pumupunta sa bank para mag-withdraw. Kasi, nauubos agad. Hanggang napapansin ko, palaki siya ng palaki. Yung four thousand ko, naging five thousand. Yung five thousand ko, naging six thousand na siya. Kasi tinatabi ko talaga ten pesos, twenty pesos, tinatabi ko yan guys. Hindi ko yan hinahalo sa tindahan. Yung sa tindahan is para sa tindahan. Kasi kapag hinalo ko, hindi ko mapapansin na lumalaki na yung GCash ko. Gusto ko siyang ibukod para makita ko talaga na lumalago yung GCash ko. So, yung six thousand, seven thousand, at guys, tiyaga lang talaga. Three times, four times a day na, naging, naging four, hanggang four times a day na akong pumupunta sa bangko in a day. So, hanggang sa dumating na yung time na mga six months, six months, seven months na ako nag-GCash, lumalaki na siya. Umabot na siya ng ten K to fifteen K. So, hindi na ako madalas pumupunta sa bangko. Once a day na lang. Hanggang lumaki siya ng lumaki. At nag-end ako sa twenty K. Yes, guys. Nagsimula ako sa four thousand at na-reach ko yung twenty thousand na pera na pinaiikot ko sa GCash. Na nagsimula lang naman ako sa four thousand. Pero nag-start ako guys na halos na in a day, two times, three times akong pumupunta sa bangko para mag-withdraw. Nakakapagod? Yes, oo, nakakapagod. Pero nandun yung dedication ko na lumago yung GCash ko.
Hindi ako kukuha sa tindahan na pang cash out. Hindi. Gusto ko, pera ng GCash ang gagalawin ko. Pera ng GCash ang paiikutin ko. Hindi ko talaga siya guys hinalo. Ibinukod ko. Kasi gusto ko talaga siyang lumago. So, umabot siya guys ng twenty thousand. At ganito yung ginawa ko. Yung tubo ng twenty thousand in a day. For example. So, ayan, may bumibili kasi guys, hindi napuputol, nauudlot. So, ayan nga. So, hanggang sa umabot ng twenty thousand yung sa GCash ko. Sa tiyaga lang. Then, yung tinutubo ng GCash ko guys, paabutin ko siya ng two thousand. Yung tubo. And then, ipo-forward ko na siya sa bank. Hanggang sa nakakaipon ako. Lumaki na lumaki yung ipon ko. Then, yung pinaiikot ko lang sa GCash is twenty thousand. twenty lang guys. twenty thou-, nag-stop na ako doon sa twenty thousand na pinaiikot ko. Then yung tubo, laging diretso sa bank. Hanggang nakaipon ako, na nakaipon, na nakaipon. At yung naipon ko, nakapagpagawa ako guys ng, ayan, nakapagpagawa ko ng boarding house. Ayan, napaayos ko yung boarding house namin. Diyan ko yung kinuha. Napabinil ko na yan doon sa GCash. At ayun na nga. Kaya, kung gusto nyo magsimula ng GCash, huwag na kayo mag-hesitate kahit maliit lang yung capital nyo. Pwedeng three thousand or four thousand na tulad ko. Basta, masipag lang kayo. Masipag lang kayong, um, pumunta sa bangko para mag-withdraw at mawalan kayo ng, at hindi kayo mawalan ng pag-asa or huwag kayo mag-hesitate. Kahit maliit lang yan. At sana nga nakatulong ako sa inyo, sa mga nagdududa na mag-open ng GCash kasi iniisip nila kailangan ng malaking halaga. Sana nakatulong ako sa inyo na wala kayong mawalan ng, mag-, ng pag-asa. Mas okay na mag-start kayo sa maliit na halaga kesa mag-start kayo sa malaki. Mas okay na mas maliit mag-start para nakikita nyo na dati four K lang, three K lang ako nag-start, pero ngayon ang pinapaikot ko na twenty thousand na, tapos ang laki na naging tubo ko, yung ganon. So, thank you guys. Thank you for watching. Hope na na-inspire ko kayo sa kwento ko. Bye!